Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Attorney Rowena Guanzon. Sabi lang niya, "Sos Mariosep." <laughs> Expression na natin yan, Pilipino yan pag may kakaiba, hindi maganda. "Sos Maria Josep kang bata ka, oy." Oh, bakit napasos Maria Josep si Attorney Guanzon? Ito, may litrato lang. Nandyan si Pangulong Marcos, nandyan si DA Secretary Teo Laurel. Ang caption, ganito: 20 pesos na bigas, agad na pinabuksan ni PBBM para sa mga apektado ng lindol sa Visayas. Okay. There's nothing wrong with selling 20 pesos per kilong bigas. Maganda sana, buong bansa, 20 pesos, bigas na. Kaya lang ito, grabeng disaster, maraming nangamatay na mga kababayan natin dyan sa Visayas. Tapos magbebenta ka pa ng bigas. Di ba? Ang dapat dyan is relief operation, libre. Dahil nasalanta sila ng lindol. O kaya ito, palagi kong tinitignan ang people who reacted. Grabe. Sana magtingin din sila ng mga ganito ba? Para alam nila yung damdamin ng netizens. Oh. People who reacted, 36,000 people. 26,000 ang tumatawa. Ako, tawa lang ang nireact ko nito dahil <laughs> para bang joke-joke lang ang ginagawa nila. 26,000 ang tumatawa, 6,100 ang galit. 2,300 ang lumuluha. Ano ba? Oh, ang nag-like lang sa kanila is a mere 1,000 people. So halos less than 1% lang ang ganahan sa ginagawang ito ng Pangulong Marcos at DA Secretary. Nasaan na ba ang kanilang puso? May post si ano? May post si Congressman Barzaga. Sabi niya, "Does President Marcos pity, may awa ba siya sa mga taong nasalanta ng lindol?" Sagot, sinagot din niya, no, wala siyang awa dahil <laughs> corrupt politicians have surrendered their humanity na parang mga animal na. <laughs> Grabe naman. Hindi na daw Parang hindi siya makarelate dahil hindi na siya tao. Wala siyang awa. Meron din yung picture na kumakalat ngayon sa social media. Yung bata, nakahawak ng karatula. "Please, we need food, food and water." Umiiyak yung bata. Anong ginawa ng Pangulo? Nagbigay lang siya ng tissue paper, pampunas. <laughs> Pampunas sa luha ng bata. Anong klaseng presidente ka? Umiiyak ang bata. Kung ako ang nandun, tatawag ako. Wala bang tubig dyan? Wala bang, kasi tubig lang eh. Ang problema, pumunta siya doon, nagbisita lang, walang kadala-dala. Ano lang, nag-promise, nag-pledge lang siya, ilang million? 60 million ata, I'm not sure, 600 million o 60 million. Pledge lang. My pledge of love cannot be broken. Napakanta tuloy tayo. Kailan pa darating yung pledge na yan? Bakit hindi niya gayahin ang Office of the Vice President? Lumipad kaagad ang Vice Pangulo, pumunta na doon at nagbigay, may tulong, aktwal na tulong, dala ng Vice Presidente. Ganon din ang Davao LGU, Mayor Baste, nagpunta kaagad ang pinakaunang tumulong, correct me if I'm wrong, Duterte. Balik tayo ulit sa Yolanda, Tacloban. After ng dilubyo, sinong unang dumating tumulong? Then Mayor Tatay Digong Duterte. Tapos sasabihin ng Pangulo nung kampanyahan itong eleksyon na ito, Tolentino ang unang dumating sa Yolanda, nagbigay ng tulong. Anong klaseng presidente itong meron tayo? <laughs> Walang kaalam-alam. So, ito. Sweet Apple, sabi niya, negosyo sa kalagitnaan ng sakuna. Sabi nga ni Attorney Guanzon din sa isang post, bakit wala na ba kayong pondo? Hindi nyo ba kayang ilibre yung bigas? Grabe naman. Raymark Aumada, kakupalan to the highest level. Joseph Jaime, trapong trapo. Eneria Renville, big words, small walks.
Obrak Mangundato, inyoha na na 20 petot per kilo. <laughs> Basta epicenter sa linog diha Malacañang. <laughs> Gusto niya mamalacañang ang <laughs> sentro ng <laughs> lindol. <laughs> Boyet San Felipe, this is what he called legacy. Yeah. Bagong Pilipinas legacy. Chris Mont, Puryagaba man ka oy. Wala uroy ka mag... <laughs> Oo. Tricia Tripoli, pangwartahan pa jud diay ng hinabang. Dapat relief, libre. Clarence Ambrosio, for the record, relief for sale, 20 <laughs> pesos. Robio Christian, 21 pesos yan, tax added, madam. <laughs> Para kay Tambi daw yung 1 pesos. <laughs> Oliver Lupugan, pagtuo nako, motabang, namaligya man diay. <laughs> Wala na. Grabe, ulitin ko ha. People who reacted, grabe. 36,000 people who reacted, 26,000 galit. Ano, 26,000 tumatawa, 6,000 ang galit, 2,300 ang umiiyak. These are all negative para sa administration. 1,000 lang ang nag-like. What a government do we have? Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na niya ang Tagalog yero. Mag-atop na siya sa iyang balay. So mao na iyang atupan nga iyang balay. Ayan. So mao ni ang atupan nga balay niya.
Balay, <laughs> balay sa tao.
So karon na human na gyud ang balay nga Iyaha nga balay.
Balay ni Toms.
So maayo na gyud sada na tan-awon kay nahuman na ang iyang balay. So makita gyud nimo nga nakataod na gyud.
So makita gyud nimo ang view sa iyang balay.
Pas naman ang tagwan.
O karon, unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang imong balay?
Siyempre, happy kay ta nga natagaan ta makabalay na kita kay sa tanan nag-sponsor. Salamat sad sa mga para sa inyo mga kung wala pang tabang di pa ko pakabalay kay nagigluna ko sa mga ginikanan sa salamat <laughs> nga.
So pila na imong anak nga kuan ay pa ka nakabalay?
Duha.
Ah, duha imong anak. So nakigpuyo lang ka sa imong ginikanan.
Siyempre, oo. Yan ikaginta. Kung makakwarta. Salamat gid kayo kay nakabalay na ko.